Hello guys! Magandang araw po sa lahat. Um, for today's video, pag-uusapan natin si Pag-ibig contribution, which is, pwede bang ma-withdraw si Pag-ibig contribution kung ayaw mo nang maghulog? But before that, please pa-subscribe po sa channel and malaking bagay po yan. Maraming salamat po. For today's video, share ko sa inyo si Pag-ibig. Okay. Si Pag-ibig contribution, yung, yung regular contribution po ah, na ngayon is four hundred na siya ang minimum. Si Pag-ibig contribution, ah, pwede bang ma-withdraw? Or pwede ko ba siyang kunin kung gusto ko na siyang kunin, ayaw ko nang maghulog after ten years? Sagot, yes, pwede po siya. Mm-mm. Legit. Pwede pala. Ako din, hindi ko alam. <laughs> Pero pwede pala. Pag umabot ka na ng ten years, meaning one hundred, um, naka, ano ka na, naka one hundred twenty contribution? Mm-mm. Naka one hundred twenty contribution ka na. Pwede pala. Kahit pati sa mga O F W, pwede pala siyang i-withdraw, guys. Pag umabot na siya, umabot ka ng ten years, gusto mo na siyang kunin. Um, uh, simula ng pag-registered mo, ten years, basta one hundred twenty contributions, pwede mo pa na, pwede pala ma-withdraw yung Pag-ibig contribution. Mm-mm. Pero kung gusto mo siyang ituloy-tuloy hanggang sa retirement mo, sixty years old, and then hanggang sixty-five years old, mandatory, kailangan mo na talaga siyang kunin. Hanggang sixty-five years old lang ang limit nila. So kung ikaw O F W, ten years ka dito or twenty years ka dito, tapos pag uwi mo, gusto mo na siyang kunin, pwede pala yun. Di ba? Ang ganda. Para ka lang nag, para ka lang nagsisave. Tapos magagamit mo siya pagdating ng araw. Pag mag-for good ka na after twenty, after twenty years, gusto mo na mag-for good. Pupunta ka kay Pag-ibig, kukunin mo na yung regular contribution mo. Pwede pala. Malaking bagay siya. Lalo na, kasi may tubo din si ano eh. May tubo din si, si Pag-ibig eh. Pero mo kung nakaraan six point five, yung ano, yung ano nila, tubo ay yung percent ba yun? Kasi yung M P two yung seven eh. Pwede pala siya. Pero kung gusto mo lang siyang ituloy-tuloy, magtutuloy-tuloy ka lang. So na-realize ko na maganda pala si Pag-ibig.
Kaysa kay S S S, charot. Maganda si S S S. Pareha sila. Retirement kasi si S S S pang pensyon. Si Pag-ibig, design din siya as retirement. Pero ang pinagkaiba pala sa kanya, pwede siya ma-withdraw pagdating ng, pagdating ng ten years, twenty years, uwi ka na ng Pilipinas para mag for good, pwede mo pala ma-withdraw yung contribution mo sa kanya. Galing. So ngayon kasi, ako, based, uh, para sa akin ang opinion ko, and ginagawa ko talaga siya. Simula nung January na nitong twenty twenty-five, um, higher, uh, mataas sa minimum yung hulog ko sa Pag-ibig. Ginawa ko siyang, di ba four, four hundred lang naman, ginawa ko siyang five hundred monthly yung, yung contribution ko kay Pag-ibig. Kasi, ano siya eh, iniisip ko kasi na retirement siya pagdating ng araw, um, pag, pag edad ko ng sixty, yun ang nasa isip ko, pag edad ko ng sixty, pwede kong, eh, syempre wala ka nang, hindi ka na makapagtrabaho, no, nasa bahay ka na lang, eh di magagamit mo yung pera mo, pwede ka magtinda-tindahan or ano ba. Pero hindi, ngayon ko lang nalaman, kaya ko sinishare sa inyo, <laughs> pwede pala siyang ma-withdraw. So kung nandito ka, kunyari ganito, O F W ka, ten years, twenty years, thirty years, gusto mo nang umuwi, mag for good. Gusto mo nang kunin, may pera ka pala. Pwede mo palang kunin yung Pag-ibig contribution mo. Yun ang pangsimula mo sa negosyo kung gusto mo magninegosyo ka. O, diba? Ganda guys. Kaya kung ikaw isang O F W katulad ko, maganda mag, maganda maghulog kay Pag-ibig. Kasi pag mag for good ka na, pwede mo pala siyang ma-withdraw. So yun yun. Maghulog na kayo guys. Pag O F W, lalo na sa mga O F W, na pag-uwi natin sa Pilipinas, wala na tayong, wala na tayong trabaho doon, mag for good na tayo. Malaking bagay yun. Promise. Pwede pala. Okay. Thank you for watching.